Anuman ang nagaganap o ang nangyayari sa atin sa mundong ito, ang lahat ay nalalaman, plano at pinahihintulutan ng Allah. Kaya kung tayo ay nagsama-sama ngayong gabi rito, everything is planned by God. Sino sa inyo ang nangarap kaninang umaga pagising niya na eksakto ganitong oras, diyan siya uupo sa kanyang inuupuan at ang mga bagay-bagay na ito ang kanyang mapapakinggan? Hindi ko pinangarap nung kami lumalipad kagabi papunta rito na eksakto gantong oras, dito ako tatayo at kayo ang aming makakasalamuha. Ngunit mga mahal na kapatid, kung isa ka sa pinlano at pinahintulutan ng Diyos na maupo riyan at mapakinggan ang katotohanan tungkol sa Kanya, tandaan natin, ito ay isang dakilang tanda na isa ka sa Kanyang pinili at isa ka sa Kanyang minamahal. May kasabihan, "Many were called, but few were chosen." Hindi lamang kayo ang mga Pilipino na narito sa Dubai, libo-libo I believe. Pero kung isa ka sa pinili ng Diyos, dapat kang magpasalamat since this is one of the great signs na isa ka sa Kanyang minamahal. Mga mahal na kapatid, hindi lahat ng tao pupunta sa tinatawag na paraiso. Dahil kung ang lahat ng tao sa paraiso mapupunta, hindi lilikha ang Diyos ng impyerno. Ngunit alam ng Allah na marami sa tao ang magbabaliwala sa Kanya. Marami sa tao ang magmamalaki. Marami sa tao ang gagawa ng hindi kanais-nais. Marami sa tao ang ayaw sumunod, sumuko sa Kanya. Kaya niya linikha ang impyerno para may kasasadlakan ang mga taong mapagmalaki, ayaw magtanaw ng utang na loob sa Panginoong Diyos na nagbigay ng buhay sa Kanya. At sa Islam, kailangang paniwalaan din na kahit hindi natin nakikita ang Diyos o ang Allah, ngunit tayong lahat ay nakikita niya. Nandito tayo sa malaking hall ang ating mga mahal sa buhay.